Maraming may tatlo. na, A Asa Luming. na. Pard, waka mo na. Pard, mo. Tupok mo sa ano kalaban. Asa A main, isa. isa. May kit din sa ano. Ulo watermelon Dali. <laughs> nasa pantalon yun eh butas yung maong ibang kula yung binabarin yung <laughs> B, ano? Nasa dark room. Dalawa. Dalawa. Dark Nice try. Salamat. Dalawa na lang. Ano main? Dalawa I mean? lang. Last round. Rap, last round. Nasa smoke ako, nasa smoke ako. Matras ako. Nag... hindi. Sana? Nasa ramp lang. Hindi ko, ko po shot. siya. Gester oh. yan. Nandiyan, nandiyan. Baka umigot. Dito, nasa ano? Yung snake. Saan yung snake? Matas mag mid na yun Sa Pa mid Nandito ba yung bomba? Nasa kanila yung bomba Ano? o! Nasa ano na? ba? Bye, bye Salamat na. Na. Ba Molly mo, na cheng, mo cheng! Molly! <coughs> <cheng. coughs> <own>. Molly <coughs> mo cheng! Salamat Isa kang alamat Cheng, sobrang mo cheng

Nasa bomba yan. Inspect mo muna mo yung buffel. Bakit <laughs> <laughs> wala kang bala? Nandiyan lang yan. Close yan ah. <laughs> bomba. Okay lang. Madami <laughs> pan time, Ray. Ah, sana. Hindi, chow. Pang ano sana yun. Pangit. charge pa din mo mga moneys. Ito na, leg, ng dito na, Nag-push na sa Nasa outside mismo. Nasa base na isa. Bomba. Bago push sila lagi. Oh yun, nakita mo! Bye bye! Kanan! No. Ah, nasa, alam sak nila! Naamoy nila yung ano mo! <laughs> naamoy nila yung... <laughs> um <laughs> naamoy yung tapot mo! mo. <laughs> Magkuchilyo mag ka rin! Magkuchilyo ka rin! Sasaksakin <laughs> ka rin! <na> <laughs> <laughs> Gagawa sila! Bangal lang natin! Mahirig sila uh, Ano? Long? No, Gago na sa... Mexico! Mexico. Mexico. Ay, Mexico! Mexico! Pampang ka! Pubo na sa Mexico na! Nabingi na! Hindi alam! <laughs> Meron din sa ano! Diyan sa gitna. Karating yun dun. Sa so second mid. Ayun. Reload. Ay, paano nakarating na pa si... yun? Sino nagbabantay ng mid, second mid? Patay na ako. Sinabi ko na. Gagod Charo, na nagagawa mo dyan. Sasama sa manok. <laughs> Ang ina, ayun eh. Patay ka na dyan. <laughs> Uy! Ayun! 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 Wala kang ibang dadaanan. Saya, saya, nice try. Content na yun sana. Ang title, sinamahan ang manok. Pabantay na mo si <laughs> Kevin sa Mexico, hindi mo tinulungan. Nasa nakatalikod sa'yo. Gago, may Pinush may mo pa rin yung... Delay may... yung reaction time, Richard, mga 5 seconds. Kailangan niya uminom ng ano naman. Vitamin B. Under. Okay, pakapabantay second mid ha. Sa kay banana, walang bantay. Ako na <coughs> up. naka off naka off Naka Naka sa short. Nasa loob, nasa loob. Upper. Sino gusto nito? Oh, Kev, okay, sige na lang yan. Palit tayo. Anong gumagamit yan? Ikaw lang. Ikaw ito. na. Ikaw na, Chad. Sa hindi lag. Sa hindi lag yan. Oo, oh, kay ano. Oh, batiks Dito na. Ako, ito ko ito cut. Ito ako cut. Hindi ako gumagamit niya. Ba? Bago ban niya kay Batix. Pagkain <laughs> <laughs> uh, na paano sa pabaril na to. Car, car, car. Ina, namatay. Paano, uh, second, mid na, second mid na. Second ah, mid na. Second mid na daw. Second And mid, nasa taas. Nasa taas ha. Pa uh, Patay ako. Nasa kailan okay. ng baril to. Charge, ay, 18. things clear na? Oh, Oo, clear. Nag-push sila, nag-push. Nasa likod nyo na, Ray! Nasa likod nyo na, Ray! Nasa likod nyo! Charge, nasa sharp! Meron pa isa. Charge ulit, charge ulit! Tago, tago! Long yata, ba't ba't para nasa... Hindi ko makuha si Ryan ng Ba't naging so ano shirt, yan, Paltik? Charge ulit, charge ulit. Charge <laughs> <Shirt> ulit! Ingat <laughs> sa long, ha? Nasa nang gigan yan, ha? Nasa nang gigan? pinalitan ng party Hahaha Ito down kain na Sisilipin niyo pa Ryan so, may utilities ka pa Grenade out Ako umiikot na Huh! Umiikot na <laughs> Wala Diyan na tumagos 80. na And Close na City ct ata. Bad kill. Nasa ba oh, baka nasa A. So... Nag-A na. Nasa A. Nasa A. Nasa A. AK. Salamat. Saan siya? Kalmahan mo lang, uy. Ang malayo pa tayo. Ina, narinig mo. Nanto-troll ito eh. Lagi na... Paano nalang? Sinabi niya na de only daw. Ayun. ka ako. What the <laughs> title Paano nito? Are you ah, na. Go, Go na natin to. Lay pa yan. Pero, so, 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 oh. Kumuha siya ng tunog Third! Er, Talawin nyo! Sa akin yung bomba site uh, site Side! Ayam!